Hello, dito kami ngayon sa, di ko matandaan, kalimutan ko. Basta stopover. Punta kami ng Napier ngayon. Dito kami sa may kwan, Tarawera Cafe. Stopover kami, nag-toilet. Sige na. Punta na kami. Wow! Para tayong nasa LA, Los Angeles, California. Dito na yung room namin. Wow! Ganda naman. Oh. Mini kitchen. Dining couch. TV. Two bedrooms. Ito yung toilet and bath. Bedroom number 1. Wow. Then, ano to? Siguro yung tangke to.
May sofa bed.
Ah, hindi. Then, bedroom number 2. Two beds. Wow. Backyards. Tapos yun, kalsada dyan sa labas. Sige, maya uli. Pool. Oh, ang daming tao. Oo.
Swimming, swimming sila, oh. Swimming. Kennedy Park Resort. Magandang umaga ho. Ay, umagang umaga. Ano bang oras na? 9 na yata. Makulimlim na naman ngayon. Ngayon paalis kami dito sa tinuluyan namin, dito sa may Kennedy Park Resort. So, lipat kami mamaya ng motel. Kasi ngayon, isang gabi lang yung stay namin dito sa Kennedy. Ngayon, pupunta kami ng itong kakambal nitong Napier. Punta kami sa Hastings. Sige, naka-impake na kami. Ito. Yan na. Lagay na namin sa sasakyan. Thank you, thank you. Salamat. Dito sa cute at maliit na accommodation. Mamaya, mamaya pa araw dito. Yan yung labas, oh. Sige, ilagay na namin yung kwan, mga gamit at alis muna kami, punta muna kami ng Hastings bago kami balik dito para ma-explore tong Napier. Di pa namin masyadong na-explore tong Napier. Kahapon kasi sa Pak'nSave. Malaki pala tong Pak'nSave na nandito sa Napier. Siguro dahil nag-iisa. Sige, sige. Bye-bye. Ang daming peach, oh. Dami, oh. Doon pa kanina, ang daming peach na yan, prutas na yan. Tapos, ang mamahal pa. Hastings na ba to?
Turn left on Fenwick Street.
Ganyan dapat.
Magta-turn left tayo dito. For, ano to? Fenwick. Fenwick Street.
At the end of the street, turn right.
Okay. Iniisip ko kung sa town tayo pupunta. Ang nailagay nating address pala ay yung kwan, yung sa may Splash Planet. Kaya pumasok sa may residential area.
Turn right on Willow Park Road North, then enter the roundabout.
Willow Park Road. Ito.
Willow Park Road.
Dito tayo sa may Splash Planet. Pero hindi kami maliligo. Mamamasyal lang kami. Ayun, yung Splash Planet. Saka na lang kami pupunta dyan sa mga susunod na mga taon pagbalik dito. Pasyal kami dito sa may park. Cut ko muna para hindi mahaba. Oh, may bridge dito. Anong klaseng bridge to? Tapos puno ng mga lumot. Yan yung Splash Planet nasa loob, oh. Anong park to? May naglalaro dito ng anong sports yan? Baseball? Baseball. Ah, hindi. Baseball ba? Ito, toilet.
At the next light, turn right.
Kmart.
At the light, turn right onto St. Albans Street East, then take the first left onto Russell Street North.
Diyan, pasok kami dyan sa may Kmart kasi iniwan nila yung medyas ko. Ayun. Namili ang mga to sa Kmart. Namili ang mga to sa Kmart. Ano yung pinamili nyo? Kala ko medyas lang, ha.
Dami na.
Ayun, dito kami. Namili kami sa may Kmart. Oh, dito sa may Bay Plaza.
Oh, it's nice one.
Sotto. King's Church Sports Bar. Ang ganda ng poste ng ilaw dito, oh. Okay, dito. Ganda dito. Okay, dito na kami ngayon sa Napier. Dito sa may Marine Parade. Tingnan niyo yung beach, oh. Ang lalim pala dito, yung beach nila. Ang ganda ng tubig, oh.
Pasok kami dyan sa kwan, sa may National, ano ba to? Aquarium of New Zealand. National Aquarium of New Zealand.